Napagkaganda naman kasi ng pagkakadali nito, napagkakinis, mas makinis pa sa balat mo. Ay pati tong mugs dali. At itong isa naman ay tinetape pa para hindi makulayan yung gulong. Katrabaho nga ni Bayaw itong katayang niya rito, gawat hindi naman ako makatulong, gawat meron tayong batang pasaway. Ay ready ready na sa New Year, meron ng pampaingay oh. Ay talaga naman mapapatakip ka rito ng ilong, ikaw ba naman nasa unit, kulob na kulob, tapos nagpipainting ka ng ganito, ay talaga naman. Tignan nyo naman kasi tol kung gaano nakabisa yan.
Kwarta? Gwapo. Mekos, mekos.
Pagkaganda naman talaga kasi ng tanawin dito sa amin at mapuno naman talaga, simoy pa ng hangin. Eto na, sound check.
I love it when you call me señorita. I love it when you call me señorita. I
Puro sa pahinga no.
O tama na, baka makopyright pa tayo eh. Bumili na nga rin si Bayaw at saka itong kapatid niya nga nang iihawin namin tol, inasal. Pero bago yun ay food trip mo tayo rito ng chicharon tol. Pakinggan mo naman kasi tol kung gaano kabisa yan tol. Habang si Bayaw naman ay nagliligpit naman dito ng mga pinaggamitan niya na tools. Nahugasan ko na nga rin tong manok tol at nahiwaan ko na nga rin yan. Kaya naman after ni Bayaw maligo ay si Bayaw na nga nagmarinate nento. Siyempre nagsuot na ng gloves para safety first ba. Simple lang kami magmarinate ng pang-inasal tol, wala nang et cetera et cetera. Toyo, ketchup, kalamansi, bawang at saka pamintang pino lang yun tol. Pagkatapos nun eh wala na, halo-haluin mo na, mekos-mekos mo na yan. At pagkatapos takpan na natin tol nang mamarinate na natin yan. At syempre agad-agad na rin kagad ako rito nagpabaga tol. <laughs> Galing oh. At dahil nga nagpintura sila Bayaw, eh syempre kailangan nila magbanlaw ng alcohol tol. Pero kasama na ako dyan. Silipin muna natin dito yung inasal natin tol. Ay talaga naman napagkabisa niyan tol. Ito talaga yung mga mabibisang banding tol. At dahil nga gabi na, eh, pinasok na nga nila Bayaw to mga pinuntarahan. Safety first ba? At syempre hindi mawawala yung mags natin dyan tol. Bukas na nga yan ikakabit ni Bayaw dahil medyo basa pa nga yan. At sinilip na nga natin tong inasal natin tol. Ay quality quality na. O magtataka ka bakit may isda dyan. Kaysa naman masayang yung baga natin na matitira tol, ay nag-ihaw na yung kapitbahay natin dyan. Oh, hindi yan nila ulam ha, pulutan din nila yan tol. Yan ang mga kapitbahay ko, mabibisa talaga ang mga inuulam at saka pinupulutan. At si Manang Lia naman dito ay dumating na ang kanyang kalaro. Safe na safe na nga yung inasal natin dito tol, nasa lamesa na. At si Bayaw naman dito sa kusina ay nagtadtad na nga tong isang hita tol, pampulutan natin. Inilabas na nga rin dito ng utol natin ang ating mapupulutan at inilapag na. At syempre hindi mawawala dyan, uhusgan ni Bayaw yan. Ay talaga naman, basta ganyan ang itsura, quality quality. At yung mga mahal nating bisita rito nasa loob ay chumichibog na nga. At si Manang Lea ay mamaya pa kakain yan. Ay inaantay niya yung kuya niyang matapos para makapaglaro na agad sila. At yung mga porman ko nga rito ay nag-abala pa, bumili na ng aming matatagay. Ay tignan nyo naman kung gaano kagwapo yung porman ko.
Siyempre dahil binisita nila tayo rito sa bahay ay ginawa ko sila ng mabisang sisig, tol.
Sana ay nasa mabuti ka. Naniwala sa iyo ang puso ko.
Uy! Hindi na nga rin nagtagal ay magpapaalam na nga itong katrabaho ni Bayaw. Ay salamat po sa pagbisita at siguradong si Manang Lia ay malulungkot na naman. Sa susunod na nga lang ulit, tol, na pag-iihaw at siguradong meron na atang bangus at tilapia yan. Hindi na nga rin namin naubos yung alak namin, tol, gawat ako'y nalasing na talaga. Kaya hanggang dito na lang, paalam!